Contentment. Yan ang sekreto ng pagsaya kahit mahirap ang buhay. Huwag kang magreklamo kung wala ka, pero meron ng iba. Huwag kang magreklamo kung hindi masarap ang ulam mo, kung hindi maganda ang damit mo, kung wala kang sasakyan, o kung kubo lang ang iyong tahanan. Makontento ka sa mga bagay na nasa sayo, dahil yan ang tunay na kaligayahan. Huwag mong iyakan ang mga bagay na gusto mo na wala ka. Ipagpasalamat mo ang mga bagay na mayroon ka, na ibinigay at pinagkaloob sa'yo ng Diyos kahit hindi mo hiniling.